Napansin mo na rin ba ang halamang ito? Isang klase ng pangkaraniwang damo na nagtataglay ng mga mumunting napakapulang mga bunga. Tumutubo lamang ito kung saan-saan, hindi pinapansin ng karamihan, subalit mayroon din palang pakinabang. Ito ang damong tinatawag na bloodberry. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin ang mga pambihirang gamit ng halamang damong ito dahil marami rin ito sa atin dito sa Pilipinas. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ito ang damong Bloodberry o Rivina humilis. Isang klase ng munting damo na tumataas lamang ng mahigit sa isang talampakan at nagtataglay nga ng mga mapupulang bunga. Kilala rin ito sa mga katawagang baby pepper, coral berry, pigeon berry, rogue plant, coralito, cat's blood at wild tomato. Na kilalang kabilang nga sa pamilya ng mga namumulaklak na halamang Petiveriaceae. Ang bloodberry ay native sa Amerika, lalo na nga sa Oklahoma at Arizona, sa Mexico at sa mga kalapit na lugar pa nito. Subalit dahil sa mabilis nga itong tumubo, maging dito sa Asia at Africa ay makikita rin ang damong ito. At maaaring nakita mo na nga ito sa inyong lugar dito sa atin sa Pilipinas, subalit hindi mo lamang pansin. Madalas itong tumutubo sa mga hardin, sa gilid ng kalsada, sa mga lugar na mayroong malamig na kondisyon ng paligid. Ang damong ito ay wala ngang halaga sa atin, kaya nga madalas ay hindi ito pinapansin. Subalit magugulat ka na marami rin pala itong pakinabang. Halika at atin itong isa-isahin. Number 1. Isang ornamental na halaman ang bloodberry. Bagaman hindi nakakain ang halamang ito, ngunit ito ay isang mainam na halaman o houseplant na maaari nating alagaan. Ang mga mapupula nitong bunga ay napakagandang pagmasdan, lalo na't mga nahihinog na.
Number 2. Sa ibang bansa naman, ito ay sadya nga nilang itinatanim sa mga bakanteng lupain upang magsilbing ground cover at makatulong sa pagbibigay ng malamig na hangin, lalo na nga sa panahon ng tag-init. Number 3. Ang mga mapupula naman nitong bunga ay hinaharvest at ginagamit sa paggawa ng alak o natural colorant sa mga fruit spread. Number 4. Ang kulay rin nito na mula sa bunga nga ay ginagamit nilang pangtina o bilang epektibong pangkulay sa mga fabrics o tela. Number 5. Sa kasalukuyan nga, ang kulay ring nakukuha o na-extract buhat sa bunga nito ay ginagamit din sa ibang bansa sa paggawa naman ng mga cosmetics o mga pampaganda. Number 6. Mainam na ginagamit rin na panlunas sa mga sugat, galos at gayon din sa mga kagat ng insekto ang bunga at dinurog na dahon ng bloodberry. Number 7. Samantalang sa bansang Jamaica naman, ang pinakuluang dahon raw nito ay kanilang iniinom bilang tsaa at pinaniniwalaang lunas sa pagkakaroon ng irregular na buwanang dalaw para naman sa mga kababaihan at upang tumaas nga ang tsansa na magkaroon ng anak. Hindi ba't marami palang gamit ang damong ito? Bagaman dito sa atin sa Pilipinas ay hindi nga ito pinapansin at iilan lamang ang nakababatid ng tulong nito sa atin. Sadyang napakarami pa talagang halaman sa paligid o dito sa ating mundo ang lagi nating nakikita at hindi natin alam na may pakinabang pala. Sa inyong lugar, ano naman ang tawag sa halamang damong ito? Pamilyar ka rin ba sa halamang ito? Isang uri ng damo na nagtataglay ng mga sumasabog na bunga o pod kapag natutuyo na. At dito nga sa atin sa Pilipinas, ito ay kilalang kilala, lalo na nga ng mga bata na ginagawa nga itong laruan at aliwan. Subalit hindi batid ng karamihan na ang sumasabog na damong ito ay umaapaw rin pala sa mga lunas at benepisyo sa kalusugan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin kung saan-saan mo nga ba magagamit ang halamang damong ito na kung tawagin ay Ruellia tuberosa. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads.
Ito ang halamang Ruellia tuberosa, isang klase ng damo na tumutubo nga kung saan-saan lamang basta mayroong tamang temperatura at sapat na sikat ng araw. Kilala rin ang halamang damong ito sa iba pang katawagan kagaya ng popping pod, dapigan o cracker plant, sapagkat sumasabog nga ang mga bunga nito tuwing mahahawakan o malalapatan ng tubig o kaya naman ay mababasa ng ulan. Ang Ruellia tuberosa ay isang klase ng namumulaklak na damo sa hanay ng mga Acanthaceae. Nagtataglay ito ng mga lilang bulaklak at bunga na 2 sentimetro o 0.8 inches ang haba. At sa loob nito ay matatagpuan naman ang mahigit sa 20 piraso ng mga buto. Ang pagsabog nga ng damong ito ang naging dahilan kung bakit ito naging popular. Subalit hindi batid ng karamihan na napakarami pa pala nitong ibang pakinabang. Ang mga dahon at ugat nito ay mainam na panlaban sa mga may problema sa tiyan kagaya ng gastritis. Makatutulong rin ang damong ito para sa mga tao na dumaranas ng diabetes. Napakahusay rin itong gamot sa mga may lagnat, sipon at mayroong ubo. At madalas nga ginagamit na anti-inflammatory sa mayroong mga stomach problem o intestinal problem, katulad na lamang ng constipation. Pinaniniwalaan rin na isa itong mahusay na aphrodisiac at nakadaragdag ng semen para naman sa mga kalalakihan. At kadalasan rin ay ginagamit nga itong pangkulay sa mga textile. Kumuha lamang ng ilang piraso ng dahon nito at ilagay sa isang tasa na mayroong mainit na tubig at saka inumin pakalipas ng 2 minuto. Maaari ka ring magpakulo ng ugat at ng dahon nito at iyon ay gawin mong parang isang tsaa. Kaya kung marami ka nitong nakikita sa inyong lugar ay huwag mo na itong putulin o kaya naman ay alisin sapagkat ito ay marami palang pakinabang. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV.
Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makaka